Ay, narena yung truck kukuha ng niyog. Nandyan na mga po. Ma'am, yan lang ang niyog. Kaliliit pa kasi gawa siguro ng bagyo. Ngayon uli nakakuha. Konti rin ang buko. Yan po, oh. Tres daw po ang niyog. Ang buko!
Ang buko? Ang buko na kuya. Ha? Ang buko, magkano?
O, siyete daw po. Medyo nagtaas-taas ng konti kasi ano,
twenty-four.
tatlo isa na. Ay, ay, yung, yung tatlong niyog, dalawa pala.
Tatlo daw po.
Oo, sige. Pag maliliit pala, apat yung sobrang liliit.
Buti na lang.
Apat, dalawa yan, oh. Sobrang liliit, apat, dalawa yon.
Lang.
Ulitin mo!
two hundred twenty-eight po.
two hundred twenty-eight yung niyog, o sige.
seven, nine, eighty, eight, ninety, sandaan, palyo lima. one hundred po.
Saktong one hundred ang buko.
Opo, may palyo na po.
O sige. Ah, thirty-six ang, ito yung twenty-six ang nakuha mo. Ito sukli mo, ha. thirty-four. Thank you. Ah, sobra yung aking sukli ng sampo. Lagot. Hindi ko pa naman yung kilala. Sayang. Sayang. Lugi ako ng sampo.